Good day mga lods, andito naman tayo sa ating episode sa upgrade ng accessories ni Honda Click version 2. So ito po, may nabili ako sa Shopee na tire hugger. Ayan po, maganda po ang design niya. Ganito po, para may screen siya sa gilid. Tapos carbon na rin po siya. So maganda pong klase ang tire hugger na to. So dito po natin ilagay. Siyempre, na protection na rin po ito sa ating makina na siyempre malikabukan. So maganda po ang fender na to mga lods. Ilagay ko na lang po sa description box ang Shopee link kung saan ko to nabili. Napaka-legit po at siyempre mabilis ang delivery. So 2 days lang po andito na sa kamay ko ang tire hugger na to. Tawag po nito ay tire hugger or rear fender. Ayan. So ikabit lang natin. Mabilisan to. So no hassle na lang po kasi ipapatong na lang po siya. Wala na po tayong dapat tanggalin dyan. So ito na lang pong screw na yung allen. Kailangan lang po natin ng allen na numero 3 para matanggal, para mailagay po ito. So ipapatong lang po natin siya, hindi na po natin tanggalin. Hindi na natin kailangan tanggalin ang parts na to. So ito na mga idol, kinabit ni tropa yung one natin, tire hugger. Yun lang po, tulad na... So yan lamang po, tulad ng sinabi ko, pinatong lang natin siya. So tinanggal lang yung bolt na yun, allen type. Pinatong lang. Tapos ang pangalawang nut, ayan po, dalawang lock na po ang kailangan. So isa po dito, tapos isa dito ang allen na to. Ayan mga idol. So yan lang po ang kailangan para ipatong natin ang tire hugger na to. Yun na po yun, boss? Tibay na yon? Yun! So tapos na mga lods, na-install na natin ang ating bagong tire hugger accessories ng ating Honda Click version 2. So yan na po mga lods, nakabit na natin ang ating tire hugger. Ayan, or rear fender na carbon po siya. So ayan, napakadali lang po ikabit. Ulitin ko po, dito lang po na ipapatong lang po natin siya sa stock. So allen lang po na numero 5. Ayan. Tapos isang nut dito, tapos isa sa kabila. So yun lang po at napakadaling ikabit. So ganun po ang itsura niya. So magandang protection na rin po ito sa ating makina. Kasi po malakas po ang ulan, alam naman natin pag malakas talaga ang ulan, dito lahat po yan. Kasi yung stock fender po natin ay napakaiksi po nun. Hanggang dito lang po yun. So ito mahaba na po siya. So ayan, protection na rin po talaga siya para hindi madumihan ang ating ilalim. Itong parts ng ating makina. Ito sa Outer part ng ating makina. So yan lamang po, ilagay ko na lang po sa description box ang Shopee link na nabilhan ko po nito. Napakabilis po nilang mag-reply, mag-response at napakabilis po i-ship. So I think 2 days lang po dumating na agad ang tire hugger na to, carbon. Magandang quality po. Yan po, makapal po. So nakikita nyo po, ayan, made in Japan po yan. So thank you for watching guys, and ride safe po sa ating lahat.